Good morning. So, ikot lang ako dito sa Conste. Hindi ako dumadaan sa pinaka main road. Ito lang. So, nakabili na ako ng isda. Ito tawag ito. At saka yung chicken. So, isang isda lang po yan ay halagang 134. So, 260 ang kilo. So, kailangan bumili ng manok kasi kahapon ulam namin ay galunggong. Yung kanin, hindi, walang nagkainan. Talaga lang. Hindi sila mag-ano ng kain na hindi nila gusto ang ulam. Kaya, simbahan. Ayan. So, umikot po talaga ako para dumaan din sa bibili ako ng pandesal. Medyo malamig yung hangin pag umaga. <clears throat> Wala pang gaano mainit. Mamaya sobrang init na. So, dito sa Conste, maraming mga way. Pag hindi mo kabisado, parang maliligaw ka. Yan. Walang street to. Nakalagay na street. So, malunggay lang yung halo ko nitong isda na to. Gusto-gusto ni Chito yan. Kasi matagal-tagal si Chito mag-standby si Mister kasi nga sa kanyang sugat. Ito ay miracle fruit. Talagang hindi nawawala ng bunga. Ayan, oh. Ang daming bunga. Oh, ay, kulit ng bunga. Oh, naku, ano, naipit. Nag-deform siya. Ayan, oh, naipit siya. Oh. Ayan.
Oh, may nangalaglag din. Daming bunga. Parang hindi nawawala ng bunga yung miracle fruit. So, yung naipit na yung bunga. So, maraming ganito, oh. Gamot din daw to, yung sampalok-sampalukan ba ito? Ito, oh. So, marami ako nakikita. Kalimutan ko lang nga kung ano yung para dyan. Sakit. So, madami na siya. Dati, hirap hanapin yan. Ngayon, eh, dami na. So, pero pag nagtabas yung barangay dito, ubos din sila, pati yung tawa-tawa. Ito dati, daming tawa-tawa, ayan. Wala na. Kasi nga, oh, tinaniman na ng ano, at saka tinambakan nila. So, may nakabili na kasing bago dyan. Iba nang may-ari. Lapit na ako dito. Dito ako bibili ng pandesal. Wala pa ng pandesal. Hindi sila nagluto daw. May pinuntahan sila kahapon. So, buns na lang. Parang buns kahapon pa ito niluto. Yan. Wala na akong tinapay. Kailangan kakain ng tinapay si Chito. Wala tinapay. Oh, yan. Pag tinanghali dito, oh, wala. Tagal ng tricycle. Hindi agad umaakyat yung mga tricycle dito. So, thank you for watching, everyone. Magandang umaga sa ating lahat.